Welcome to my channel. Sa bidyong ito ay ating tatalakayin at papaksain kung bakit ang Diyos Ama ay galit na galit sa mga taga-Moab sa patuloy nilang pagkakasala, sapagkat sinunog nila ang buto ng hari ng Edom hanggang sa ito'y maging abo. Kaya sinabi ng Diyos Ama, susunugin ko ang Moab, pati na ang matitibay na bahagi ng Keriot. Mamamatay ang mga taga-Moab habang nagsisigawan at nagpapatunog ng mga trompeta. Ang kanyang mga kaaway ay sumasalakay sa kanila. Ngayon, kung uunawain nating mabuti ang ipinahayag sa aklat ng Amos dos talatang uno hanggang dos, ay kaya galit na galit ang Diyos Ama sa mga taga-Moab ay nang sinunog nila ang mga buto ng hari ng Edom, ay nangangahulugan na ganun kahalaga sa Diyos ang mga buto ng taong matuwid. At ngunit bakit pinayagan ng Diyos Ama na sunugin ang mga taong masasama? At ito'y kanyang sinabi at inutos kay Moises. At ito ay pinatututuhanan sa aklat ng Levitico twenty, talatang katorse. At kung ang isang lalaki ay mag-asawa sa isang babae at sa kanyang ina, ay kasamaan, susunugin sa apoy kapwa siya at sila, upang huwag magkaroon ng kasamaan sa inyo. Maliwanag sa mga binasa nating nakasulat sa talata na ng unang panahon, sa panahon ng mga magulang at ng mga propeta tulad nila Moises, na mismong ang Diyos ang nag-uutos na sunugin ang mga masasama para hindi na makahawa sa mga mabubuti't matutuwid. At bakit ang Diyos ay walang pag-aalinlangang inuutos na sunugin ang mga masasama sa panahon ni Moises?
Gaya nga nitong pakikiapid sa dalawang babae na mag-ina pa. Dahil nga sa kasalanan ng tao na ganito, ay ang kanyang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas na apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. At ito ang hatol ng Diyos sa kanila sa huling araw. Ngunit bakit nga nang ang buto ng hari ng Edom ay sinunog ng mga taga-Moab ay galit na galit ang Diyos? Ang katotohanan ay pinababatid sa atin ng Diyos na ang buto ng matuwid na tao ay hindi pwedeng sunugin hanggang ito'y maging abo. Sa mga hindi nakakabatid, ang mga taga-Edom po ay malapit na kamag-anak po ng mga Israelita, sapagkat ang mga taga-Edom ay lahi ni Esau na kapatid ni Jacob. Ang Jacob na naging Israel dahil siya ay nakipagtunggali sa anghel at sa tao at siya ay nanaig. Samantalang ang mga taga-Moab ay mga lahing nagkasala sa Diyos, sapagkat si Moab ay anak ni Lot sa kanyang panganay na babae na anak. At ito ay pinatututuhanan sa Genesis nineteen, talatang trenta'y tres at trenta'y siyete. Maliwanag na ipinababatid ng Diyos sa mga tao na bawal na bawal sunugin ang buto ng mga taong namayapa na matutuwid at mabubuti. Dahil nga sa pangako ng Diyos sa mga mabubuting namayapa at madadatnan niyang buhay sa kanyang paghuhukom sa huling araw, siyang mga magkakamit ng buhay na walang hanggan. Kaya nga, ang matutuwid na tao na lingkod ng Diyos noong araw, sila ho ay inilibing, hindi po sila sinunog. Ang patunay ay ang lahing iniibig ng Diyos, ang lahi ni Jacob na Israel, na nang siya'y bago mamatay, dahil nga sa ang buhay niya ay umabot na sa katandaan, nagbilin siya kung saan siya ililibing. At ito ay pinatututuhanan at ipinapahayag sa Genesis forty-nine, talatang twenty-nine hanggang thirty-one, na sinasabi ni Jacob na Israel, Ako'y malalakip sa aking bayan, ilibing ninyo ako sa kasamahan ng aking mga magulang sa yungib na nasa parang ni Efron ni Heteo, sa yungib na nasa parang ng Macpela na nasa tapat ng Mamre sa lupain ng Kanaan, na binili ni Abraham, nakalakip ng parang kay Efron na Heteo na pinakaaring libingan, na doon nila inilibing si Abraham at si Sarah na kanyang asawa, na doon nila inilibing si Isaac at si Rebeka na kanyang asawa, at doon ko inilibing si Leah. Ito ang mga patunay sa banal na kasulatan na ang mga lingkod ng Diyos ng una ay hindi sinunog, kundi inilibing ang kanilang mga bangkay. At sa panahong Kristiyano, mismong ang Panginoong Hesukristo, bago mamatay ang kanyang pagkakatawang tao sa krus, ay nagpauna na siya na siya'y ililibing at hindi susunugin. At ito'y sinabi niya sa tagpong pinapahiran siya ng mahalagang langis ni Maria Marta at kinuskos ng kanyang buhok ang kanyang mga paa. Sinabi niya sa kanyang mga alagad, pabayaan ninyong ilaan niya ito ukol sa araw ng paglilibing sa akin. At kung lalaliman pa natin ang ating mabuting pangunawa, bukod, bukod sa ayaw ng Diyos sunugin ang mga buto ng mga taong namayapa na mabubutit, matutuwid, ay sapagkat ang bubuhayin ng Diyos sa kanyang pagbabalik sa huling araw, sa kanyang paghuhukom, ay ang buto ng tao, hindi yung nabulok na laman at litid na naging alabok na. Hindi alabok ang bubuhayin ulit ng Diyos, kundi yung buto, yung butong hindi dapat sunugin at maging abo. At ito'y pinatututuhanan mismo ng Diyos nang sabihin niya sa aklat ni Ezekiel sa trenta'y siyete, talatang singko hanggang talatang sais.
Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos sa mga butong ito. Narito, aking papasukin ang hinga sa inyo at kayo'y mga bubuhay. At lalagyan ko kayo ng mga litid at babalutin ko kayo ng laman at tatakpan ko kayo ng mga balat at lalagyan ko kayo ng hininga at kayo'y mga bubuhay at inyong malalaman na ako ang Panginoon. Kaya po maliwanag sa mga sinabi ng Diyos na ang kanyang bubuhayin ay ang buto. Kaya sa mga taong gumagawa ng cremation sa panahon natin, sa pagdidispose ng dead body of a person by burning it into ashes, ay sa katotohanan ay hindi lang po bawal ang pagsusunog ng bangkay. Ito'y karumal-dumal sa Diyos, lalong-lalo na kung ang masunog mong bangkay ng taong namayapa ay matuwid at mabuti hanggang sa ang buto nito ay maging abo. Ang mga larawan ay mga halimbawa lamang at hindi ipinalalagay ng mga tunay na imahe ng mga pinatutungkulan. God.